초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Ang ingay.
Yeah. Dali na, dali na.
Dini, dini sa kabila.
Go.
Let's go, let's go. May pupuntahan po tayo na tambak ng mga bato.
<laughs> Oo. Naglalaro namin dati. Magdamo-damo. Ay,
Damo-damo.
Tignan mo, kaunting bato. Kaunti lang naman yung damo. Pagkakita na ba, puro sila kunin. Parang saan ba ng bato?
Bato.
Makahabol yung aso na yan. Huwag tayo tatakbo. Dire-diretso lang. Walang titingin sa aso. Dito lang ako.
Dito ako.
Dito ako. Sino ano, magigilid.
Kaya huwag ka tatakbo lang.
Step. May halo ko na
Ah, tatakbo.
Nanghabol tayo bigla. Yan yung nanghabol sa amin nila Mio.
Habulin tayo niyan dito magdamag
Let's
Napakaingay ng kasama natin.
Mama, mama. Sige, tita na.
Lang.
Lang.
Huwag tayong bibilis.
Tayong bibilis. Baka maya, may lumabas yan. Baka tumakbo ka.
Tumakbo tayo.
Kung tignan yung aso, baka habulin tayo.
Diyan din, may aso din dun.
At least hindi nakakulong.
At least nakakaano pa. Ay, may dadaan.
Hindi. Dito.
Tawid ka ng tawid.
Ngayon sa left and right. Ay, no. Hindi ko.
Meron ng ano, may nakapark. May nakapark.
Okay lang. Dito mo na. Unti lang ng damo, no?
Alam mo baka bago tayo dumating doon, sira na yung plastic.
Oo nga. Bukas naman sinisira mo pa. Harap naman, sisirain mo pa. Hindi naman madamo, no? Hindi naman madamo.
Ganda po ng palay.
Ay, wala. Hindi madamo.
Sobrang ganda ng mga palay.
Ang lobo yun.
<clears throat>
Ayun. May ano nga dyan, may dyan. Ay, wala. Wala. Talaga mama ka. Mama ka natin.
Sobrang ganda ng palay.
Wow!
Ay, Ay, ano na pala. Sinuro na. Tayo pupunta.
Saan?
Malalim. Hindi naman malalim.
Ay, saan sila paparada? Ha?
Nakakabahan pag di naman malalim.
Oo. Kaya kami nagpapaano ng daddy dati.
Kaya nga eh. Wala na yung mga bato.
Ah, so no.
Ay, la, bato ah.
Si Muy Muy.
La. Ayun, bato.
May hawak mo.
Saan ka nakatingin? Ako ba vlogger? Vlogger pala ako.
Hindi yung ano, naiano na, naibaba, nailatag.
Si Muy Muy mabigat.
<laughs>
Ayos ko na lang po.
Wala na.
Oh, sige na, ano po.
Inano na ng lupa.
Dito kami nagpapaano ng aso eh.
Kaya nga.
Dito daming ano dati.
Ah, mga bato.
Wala na po. Inano na.
Naris na po lahat.
Tinabunan ng lupa yung mga bato.
Ay, hindi na po ito maganda.
Hindi, ala na yung bato. Puro lupa na.
Dati nagtatapak kami dito dati. Ang sakit dun sa paa.
Dati po, puro damo to, guys.
Papakita ko sa inyo.
So,
Wala na yung bato, ang magaganda. Yung mga ganito, oh.
puro ano, puro ganito lang po.
Wala na.
Napakita mo yung una mo nahawakan mo.
Wala.
Wala na.
Wala na. Tinabunan na lahat ng lupa.
Puro sa hollow blocks to eh.
Sayang.
Puro ang pakamot na.
Sayang.
Dati puro damo to.
Titingnan uli natin. Baka sakali lagyan nyo ng lupa.
Let's go! Hi, Kapila. Kasi pillow.
Baka ang mapili nyo tayo ng aso.
<laughs>
Wala na eh.
Ato, mabato-bato. Sabay nahawakan ni Carla, no? Tae ng pusa.
Wala na eh. Oh.
Dati yung mga ganito lang. Yung sobrang kinis, yung ginagala namin si Cosi dito. Ang kinis nito eh.
Dito kami nagdadala ng tayo.
Ilagay mo na.
Lang.
Hindi, ganyan.
Ato, ala.
Kinis ito.
Hindi basta bato.
Walang ano. Walang kagandang.
Basta may medyo mapalabak-labak. Ulbak.
So, wala na.
Lakunin natin mga ganito.
So, uwi na po tayo at wala na po yung mga bato na pinuntahan po natin at tinabunan na po ng lupa. Yan. Wala na ang mga magagandang bato. Hop.
Merong ano,
Kailan kaya ito inano? So, wala na. Tara na, uwi na tayo. Wala na tayo <laughs> pupunta.
Tara mo dyan. Bata,
Dito po sa libis ng nayon.
Lalim din. Malalim din.
Ligaw. So, ayun. Wala na, uuwi na tayo. At ipapakita ko lang sa inyo yung bukid noon. Na ngayon ay palayan, marami ng tanim.
Na ngayon pala yan. Sabi ko, dyan pa naman kami maglalaro.
Ang dating patag po, pero ngayon ay madamo-damo na at madaming sustansya.
Ano sustansya? Ano sustansya?
Sustansya pala.
Hindi ako.
North sustansya. North siya.
So, yun. Bye-bye na. Bye-bye na sa inyo. Yan po ang libis. Dito po tayo sa libis. So, ayun. Tignan niyo po yung mga baboy. Oh, ang gaganda. Ang dami.
Wala nga kami kasi.
So, dito ko na po puputulin yung aking video at wala po tayong nahanap. Para lang po tayong naglakad-lakad. Bye-bye po sa inyo. Maraming salamat.